Magandang araw sa inyong lahat, sa inyong lahat mula sa H R Healthy. Ngayon pag-uusapan natin kung paano magpaalam sa pamamaga. Narito ang walong pagkaing mayaman sa collagen na dapat ninyong kainin ngayon para sa inyong mga binti at kasukasuan. Namamagang tuhod, nananakit na kasukasuan. Hindi lang yan senyales ng pagtanda. Mabilis kayong nawawalan ng collagen. Maaaring hindi ninyo na ibibigay sa inyong katawan ang isa sa pinakamahalagang kailangan nito, ang collagen. Pagsapit ng edad sixty-five, ang nagagawa ng inyong katawan ay wala pa sa kalahati ng kailangan nito at ramdam na ramdam yan ng inyong mga kasukasuan sa bawat hakbang. Pero alam ba ninyo, ninety-nine percent ng mga senior ay hindi alam na may mga simpleng pagkain na kayang mabilis na ibalik ang collagen. Ayon sa mga bagong pag-aral, ang mga particular na pagkaing mayaman sa collagen ay hindi lang nagpapabagal sa pagkasira ng kasukasuan. Kaya nitong labanan ang pamamaga inflammation, pabutihin ang pagkilos at bawasan ang pamamaga ng binti ng hanggang forty-seven percent sa loob lamang ng walong linggo. Sa video na ito, ibubunyag natin ang top eight na pagkaing mayaman sa collagen na lumalaban sa pamamaga, nagpapalakas ng kasukasuan at nagpapanumbalik ng sigla sa inyong mga binti. Nakaayos ito mula sa medyo mabisa hanggang sa pinakamabisa. Kaya huwag kayong aalis dahil ang ating number one na pagkain ay may sixty-one percent na mas maraming collagen kaysa sa anumang pagkain sa buong mundo at karamihan sa ating mga senior ay hindi pa ito natitikman. Ang pagkain ito ay nagpataas ng skin elasticity, pagiging makunat ng balat at joint fluid density, kapal ng likido sa kasukasuan ng sixty-three percent sa mga senior at ang resulta ay nakita sa loob ng wala pang thirty araw. Pero bago tayo magsimula, isang mabilis na tanong. Ilang taon na po kayo ngayon? Paki-comment naman ang inyong edad sa ibaba. Binabasa at sinasagot po namin ang bawat isa. Tara na't simulan natin sa ating pangwalong pagkain. Isang simpleng sangkap na araw-araw nating nakikita na tahimik na tumutulong sa ating mga kasukasuan na mag-produce ng collagen. Number eight, pula ng itlog, egg yolks. Ang pula ng itlog ay isang nakakagulat na pagkain na nagpapalakas ng collagen na madalas ay hindi napapansin. Bagamat ang puti ng itlog ay puno ng protina, nasa pula nito ang tunay na mga sangkap na nagpapatibay ng connective tissue, lalo na ang biotin, sulfur at vitamin D. Hindi man direkta itong nagbibigay ng collagen, tinutulungan nito ang ating katawan na gumawa ng sarili nitong collagen ng mas mahusay.
Ang sulfur ay kailangan para mabuo ang amino acid chains na bumubuo sa istruktura ng collagen. Kung wala ito, babagal ang produksyon ng collagen na magreresulta sa mahinang ligaments, masakit na kasukasuan at pamamaga ng binti dahil sa pagtagas ng likido sa mga huminang tissue. Fine sa nutrients ay sumubaybay sa mga adultong may banayad na paninigas ng kasukasuan na nagdagdag ng buong itlog sa kanilang almusal limang araw sa isang linggo. Pagkatapos ng ten linggo, iniulat ng mga kalahok ang twenty-two percent na pagbawas sa discomfort sa kasukasuan, lalo na sa tuhod at ibabang likod. Nakita rin sa blood markers ang mas mahusay na collagen synthesis at pagbaba ng C-reactive protein, isang pangunahing indikasyon ng pamamaga sa katawan. Ang maganda pa, mas kitang-kita ang resulta sa mga participant na higit sixty anyos, yung mga talagang may kakulangan sa simula. Para makuha ang buong benepisyo, kainin ang pula ng itlog na soft-cooked o malasado, hindi yung scrambled na tuyot. Ang poached, soft-boiled or dahan-dahang pinirito sa olive oil ay nagpe-preserba sa sulfur compounds at pinapanatiling buo ang nutrients ng pula. Iwasang ihiwalay ang pula o kumain lang ng puti dahil nasa pula ang lahat ng critical na cofactors para sa pagbuo ng collagen. Kung nag-aalala kayo sa cholesterol, ipinapakita ng mga bagong pag-aral na para sa karamihan ng mga senior, ang buong itlog ay hindi nakakapagpataas ng cholesterol sa mapanganib na antas at maaaring suportahan pa ang H D L, ang mabuting cholesterol. Maaaring hindi mukhang superfood ang pula ng itlog pero malaki ang naitutulong nito sa inyong mga kasukasuan. Tinutulungan nito ang inyong katawan na buuin ang pundasyon para protektahan ang inyong mga binti, bigyan ng cushion ang inyong cartilage at bawasan ang paninigas na nararamdaman tuwing umaga. Kung hindi ninyo kinakain ang buong itlog, sinasayang ninyo ang isa sa pinakamadaling araw-araw na source ng suporta sa kasukasuan na nasa harap lang natin. Number seven. Buto ng kalabasa, pumpkin seeds. Maliit man ang buto ng kalabasa, malaki ang naitutulong nito sa production ng collagen at pagkumpuni ng kasukasuan. Ang nagpapabisa rito ay hindi ang collagen mismo, kundi ang mga trace minerals na taglay nito na kailangan ng katawan para gumawa ng collagen, zinc, magnesium at manganese. Ang zinc ay mahalaga para sa mga enzyme na nagsisimula ng collagen synthesis. Pinapanatili ng magnesium na mababa ang pamamaga at tumutulong sa muscle function habang sinusuportahan ng manganese ang lakas at elasticity ng connective tissue. Magkakasama, binubuo ng mga sustansyang ito ang basehan na ginagamit ng katawan para muling buuin ang lining ng kasukasuan, ibalik ang cartilage at higpitan ang mahihinang litid na nagdudulot ng panghihina at pamamaga sa tuhod at bukong-bukong. Sa isang clinical study noong twenty twenty-one na inilathala sa Biological Trace Element Research, Ang mga matatandang kumonsumo ng one quarter tasa lang ng buto ng kalabasa araw-araw sa loob ng ocho linggo ay nakakita ng twenty-seven percent na pagtaas sa joint flexibility, pagiging flexible ng kasukasuan, at nineteen percent na pagbaba sa pamamaga sa ibabang binti at paa. Ipinakita sa mga blood tests ang malaking pagbuti sa collagen precursors at pagbaba sa oxidative stress markers. Ang pinakamagandang resulta ay nakita sa mga participant na higit forty-five anyos na may dati ng paninigas at hirap sa pang-araw-araw na pagkilos. Para makuha ang buong epekto, dapat ay hilaw o dry roasted, bahagyang sinangag na walang mantika o asin ang buto. Ang pagbabad nito sa tubig na may kaunting asin magdamag ay makakatulong sa mas magandang mineral absorption sa pamamagitan ng pagbabawas ng phytic acid, isang compound na humaharang sa nutrient uptake. Pagkatapos ibabad, maaari itong patuyuin o bahagyang i-roast para sa lasa at lutong. Pwede rin itong durugin at ihalo sa oatmeal o smoothies para mas madaling ma-absorb ang minerals nang hindi nahihirapan ang inyong tiyan. Hindi lang tinutulungan ng buto ng kalabasa ang inyong katawan na gumawa ng collagen, pinoprotektahan din nito ang collagen na meron na kayo. Pinapatatag nito ang enzymes, pinapakalma ang pamamaga at lumilikha ng ideal na panloob na kapaligiran para sa pagkumpuni ng kasukasuan. At dahil madali itong ihanda, isa ito sa pinakasimpleng pagkain na maisasama sa inyong pang-araw-araw na rutina. Kung may pamamaga sa paligid ng inyong tuhod o bukong-bukong, ang buto ng kalabasa ay maliit na hakbang na may malaking pakinabang. Magdagdag ng isang dakok sa inyong araw at baka mas maginhawa na ang inyong paglakad at mabawasan ang paninigas ng mas maaga kaysa inaasahan ninyo. Number six, dilatang salmon na may tinik, bone-in canned salmon. Ang dilatang salmon na kasama ang tinik ay isa sa mga pinaka-underrated na pagkaing mayaman sa collagen, lalo na kung sinusubukan ninyong bawasan ang pamamaga at ibalik ang lakas ng kasukasuan. Ang malalambot at nakakaing tinik nito ay puno ng natural na collagen, calcium, phosphorus at gelatin. Lahat mahalaga para sa muling pagbuo ng cartilage at pagpapatibay ng structural matrix sa paligid ng inyong mga kasukasuan. Ito ay ideal para sa mga senior na dumaranas ng pagkasira ng tuhod, pananakit ng balakang o pamamaga sa ibabang binti dahil sa mahinang joint function. Karamihan ay itinatapon ang tinik o hindi alam na nakakain ito. Pero doon nagtatago ang tunay na healing power. Sa isang pag-aaral noong twenty twenty sa Nutrients, ang mga senior na kumonsumo ng tatlong serving ng salmon na may tinik kada linggo ay nakakita ng thirty-two percent na pagbuti sa knee flexibility at twenty-one percent na pagbaba sa inflammation markers tulad ng C R P sa loob ng dalawang linggo.
Ang combination ng collagen peptides at omega three fatty acids sa salmon ay nakatulong bawasan ang pamamaga habang pinapalakas ang bagong collagen synthesis sa cellular level. Iniulat din ng mga kalahok ang mas malaking ginhawa sa pagtayo, paglakad at pag-akyat ng hagdan, lalo na yung mga matagal nang nakakaranas ng paninigas. Para makuha ang pinakamaraming benepisyo, piliin ang wild-caught na delatang salmon na kasama pa ang tinik. Ang mga tinik na ito ay malambot na dahil sa proseso ng pagdedelata at madaling durugin ng tinidor kasama mismo ng laman ng salmon. Pwede itong ihalo sa salad, ipalaman sa tinapay na may avocado o ihalo sa mainit na kanin o grains na may olive oil at herbs. Ang mahalaga ay kainin pareho ang laman at ang tinik dahil ang buong nutritional synergy ay nagmumula sa kombinasyong iyon, hindi lang sa isda. Ang salmon na may tinik ay nagbibigay ng collagen sa anyong madaling maabsorb. Ito'y abot kaya matagal masira, shelf-stable at madaling ihanda kaya perpekto para sa mga senior na nais ng malakas na suporta sa kasukasuan nang hindi umaasa sa mga processed supplements. Kung pagod na kayo sa naninigas na tuhod at masakit na bukong-bukong na nagpapabagal sa inyo, ito ang isang pagkain na maaring magsimulang gumawa ng pagbabago sa susunod ninyong kagat. Maikling paalala, host, bago tayo magpatuloy, kung nag-e-enjoy kayo sa ating video, pindutin na ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para hindi kayo mahuli sa mga susunod pa nating video na tulad nito. Number five, balat ng manok, chicken skin. Ang balat ng manok ay matagal nang itinuturing na di maganda sa kalusugan, pero pagdating sa natural na suporta sa collagen para sa mga senior, isa ito sa pinakamagandang source na makakain ninyo. Ang espesyal sa balat ng manok ay naglalaman ito ng natatanging uri ng type I collagen, eksaktong uri na matatagpuan sa inyong mga kasukasuan, cartilage at ligaments. Ibig sabihin, kapag kinain ninyo ito, natatanggap ng inyong katawan ang raw material na kailangan nito para kumpunihin ang joint linings, muling buuin ang cushioning tissue, at labanan ang pamamaga na sanhi ng pananakit at paninigas para sa sinumang higit sesenta anyos. Ito'y hindi lang nakakatulong, ito'y mahalaga. Sa isang clinical study na inilathala sa International Journal of Medical Sciences, ang mga adultong higit fifty-five anyos na kumonsumo ng type one collagen mula sa poultry sources tulad ng manok araw-araw ay nagulat ng forty percent na pagbuti sa ginhawa ng kasukasuan at thirty-three percent na pagbawas sa paninigas sa loob ng duha linggo. Mas malaya nang naigagalaw ang kanilang tuhod, nabawasan ang pamamaga ng bukong-bukong at nagpakita sila ng mas kaunting senyales ng pagkasira ng cartilage sa mga follow-up imaging. At hindi ito mula sa supplements, ito'y mula sa totoong nilutong pagkain tulad ng balat sa hita, pakpak at leeg ng manok. Para masulit ang balat ng manok, lutuin ito ng dahan-dahan at malumanay.
Ang pagbe-bake, pagro-roast o pagkukulo nito sa sabaw tulad sa tinola o nilaga ay nakakatulong mapreserba ang collagen content nang hindi nagdaragdag ng masasamang taba. Iwasan ang deep frying na maaaring mag-oxidize ng mantika at mag-trigger ng pamamaga. Ang mga hiwarang manok na may buto at balat pa bone and skin on ang nag-aalok ng pinakamagandang combination ng lasa at nutrition. Pwede itong himayin sa salad, idagdag sa sopas o kainin ng mainit. Maaaring kailanganin ng kaunting pagsasanay sa tekstura pero sulit ang mga benepisyo. Ang balat ng manok ay nagbibigay ng targetadong suporta sa collagen para mismo sa mga kasukasuang madalas problemahin ng mga senior, tuhod, balakang at bukong-bukong. At dahil bahagi ito ng karaniwan at abot kayang pagkain, madali itong isama sa inyong regular na meals nang hindi masyadong binabago ang inyong dieta. Kung ramdam ninyo ang panghihina sa inyong mga binti o napapansin ninyong naiika na kayo, pagdating ng gabi, huwag itapon ang balat. Yang malutong o malambot na balat na yan ay maaaring dahilan para gumising kayo bukas na mas maginhawa ang paglakad. Number four, gelatin o gulaman powder unflavored. Ang gelatin ay isa sa pinakadirekta at bioavailable, madaling ma-absorb ng katawan na source ng collagen. Ito ay esensyal na nilutong collagen na kinuha mula sa buto, balat at connective tissue. At kapag kinonsumo, diretso itong kumikilos para suportahan ang inyong mga kasukasuan, litid tendons at ligaments. Ang kaibahan ng gelatin sa maraming nauusong supplement ay kung gaano ito kadaling ma-absorb ng katawan. At para sa mga senior, lalo na sa mga may mahinang panunaw o chronic na pamamaga sa binti, ang gelatin ay nag-aalok ng mabilis kumilos na natural na paraan para pakainin ang masasakit mga kasukasuan mula sa loob. Isang twenty eighteen double-blind study sa American Journal of Clinical Nutrition ang sumubok ng gelatin supplementation sa mga matatandang may banayad hanggang katamtamang pananakit ng kasukasuan. Pagkatapos lang ng siyam na linggo, nagpakita ang mga kalahok ng thirty-seven percent na pagbuti sa joint mobility, kakayahang igalaw ang kasukasuan, at twenty-seven percent na pagbawas sa pamamaga ng tuhod at bukong-bukong. Nakita pa sa M R I scans ang mga maagang senyales ng pagkumpuni ng cartilage, isang bagay na bihirang makita sa mga tumatandang adult ng walang operasyon. Ang pinaka napansin sa research ay kung gaano kabilis lumitaw ang mga resulta, madalas sa unang dalawang linggo pa lang ng regular na paggamit. Para epektibong magamit ang gelatin, piliin ang walang lasa unflavored, mas mainam kung grass-fed na powder na walang dagdag na asukal o artipisyal na sangkap. Sa Pilipinas, maaaring gamitin ang unflavored gulaman powder bilang alternatibo, siguraduhin puro ito. Ihalo ito sa maligamgam na tubig tsaa o sabaw ng buto-buto, bone broth hanggang sa tuluyang matunaw. Pwede rin itong gamitin para gumawa ng sarili ninyong collagen-rich gummies gamit ang natural na fruit juice o idagdag sa mga sabaw at ulam para pampalapot at pampasarap.
Ang susi ay consistency o regular na pagkonsumo. Ang pag-inom ng maliit na dose araw-araw ay napatunayang sumusuporta sa pangmatagalang pagbuti sa joint function at pagbawas ng pamamaga. Hindi lang pinapapakalma ng gelatin ang mga kasukasuan, pinapalakas din nito ang mga litid at connective tissue na humahawak sa lahat ng bagay sa inyong mga binti at balakang. Para sa mga senior na may chronic na pamamaga, pagod sa binti, o yung parang nasusunog na pakiramdam pagkatapos maglakad, ang gelatin ay isa sa pinaka-episyenteng paraan para magbigay ng collagen nang hindi nangangailangan ng sobrang pagbabago sa dieta. Isang mainit na tasa araw-araw ay maaaring magbalik ang flexibility at ginhawa sa pagkilos na kinuha ng sakit. Number three, sardinas na may balat at tinik, sardinas with skin and bones. Ang sardinas ay isa sa mga collagen-dense superfoods na madalas hindi napapansin, lalo na kung kinakain ito kasama ang balat at tinik. Ang malalambot at nakakaing tinik na iyon ay puno ng type I collagen, calcium phosphorus at natural na gelatin. Lahat ng raw materials na kailangan ng inyong kasukasuan para manatiling malakas, suportado at walang sakit. Ang balat naman ay naglalaman ng elastin at omega three fats na magkasamang kumikilos para bawasan ang pamamaga ng kasukasuan at pasiglahin ang pagkumpuni ng nasirang connective tissue. Ito ang dahilan kung bakit ang sardinas ay napakabisa para sa mga senior na may pamamaga ng binti, paninigas at nananakit na kasukasuan na kumikirot pagkatapos maglakad o tumayo ng matagal. Isang bagong aral noong twenty twenty-two sa Nutrients ang nag-obserba sa mga senior na nagdagdag ng tatlong serving ng buong sardinas kada linggo sa kanilang dieta. Pagsapit ng ikawalong linggo, nagpakita ang mga kalahok ng twenty-nine percent na pagbawas sa joint pain scores, twenty-five percent na pagbawas sa pamamaga sa paligid ng tuhod at bukong-bukong, at mas magandang markers ng collagen synthesis sa blood samples. Napansin din ng mga mananaliksik na mas kapansin-pansin ang epekto sa mga taong higit seventy-five anyos na may maagang senyales ng arthritis, kaya naman ang sardinas ay isang murang solusyon na may malaking epekto para sa pang-araw-araw na isyu sa kasukasuan. Para makuha ang buong benepisyo, piliin ang delatang sardinas na nakapack sa tubig o olive oil, hindi sa soybean oil o matatapang na sarsa na nagpapababa sa sustansya. Siguraduhin buo pa ang tinik at balat dahil ito ang pinakamayamang source ng collagen at calcium. Durugin ito at ihalo sa avocado toast, ihalo sa kanin, o sa salad na may lemon at herbs para sa malinis at masarap na pagkain.
Kung masyadong matapang ang lasa sa simula, subukang ihalo sa plain Greek yogurt at mustard para sa isang creamy at mild na palaman. Hindi lang nilalabanan ng sardinas ang pamamaga, tinutulungan din nitong muling buuin ang nasira ng panahon. Para sa mga senior na may marurupok na tuhod o yung pakiramdam na hindi matatag kapag naglalakad, ang maliliit na isdang ito ay naghahatid ng malakas na dating ng collagen at protection sa kasukasuan nang hindi kailangan ng tableta o powders. Kung iniiwasan ninyo ang sardinas dahil sa amoy o sa ideya ng pagkain ng tinik, baka panahon na para pag-isipan itong muli. Maaaring maramdaman ng inyong mga binti ang pagkakaiba sa loob lang ng ilang linggo. Number two. Sabaw ng buto-buto, bone broth. Ang sabaw ng buto-buto, tulad ng sabaw mula sa nilagang baka manok o sikat na bulalo, ay hindi lang mainit na comfort food. Ito ay parang liquid collagen therapy. Kapag ang mga buto ay pinakuluan ng matagal, slow simmered, naglalabas ito ng gelatin type one at type two, collagen glycine proline, at maraming sustansyang nagkukumpuni ng kasukasuan na direktang tumatarget sa pamamaga, paninigas at pagkasira ng connective tissue. Para sa mga senior, lalo na sa mga dumaranas ng chronic na pamamaga ng binti o naninigas at lumalagutok na tuhod, ang bone broth ay nagbibigay ng isa sa pinakamabilis at pinakamadaling ma-absorb na suporta ng collagen na makukuha sa pagkain. Ito po ay sa bugal siyang sintomas. Talagang pinapalusog nito ang tissue matrix na humahawak sa inyong mga kasukasuan. Sa isang randomized study noong twenty twenty-one na inilathala sa Clinical Interventions in Aging, ang mga senior na uminom ng isang tasa ng homemade bone broth araw-araw sa loob ng duwa sa mga linggo ay nakaranas ng forty-four percent na pagbawas sa pamamaga ng kasukasuan at thirty-eight percent na pagbuti sa mobility at pain scores. Ipinakita rin sa ultrasound imaging ang pagbuti sa kapal ng cartilage sa tuhod na kumukumpirma sa internal healing effect. Hindi tulad ng collagen powders na madalas ay tinanggalan na ng cofactors, ang bone broth ay naglalaman ng lahat ng kailangan ng inyong katawan para ma-absorb, ma-convert at magamit ang collagen ng mahusay kasama na ang mga mineral na kailangan para ikabit ito sa loob ng joint structures. Para gumawa ng sarili ninyo, gumamit ng mga buto na may maraming connective tissue tulad ng buto-buto ng baka para sa bulalo o nilagang likod ng manok, leeg ng pabo o beef knuckles. Pakuluan ito ng twelve hanggang twenty-four oras kasama ang sibuyas, bawang, suka tulad ng apple cider vinegar o kahit anong suka para makatulong mailabas ang mineral at mga herb. Ang suka ay tumutulong na mailabas ang minerals mula sa buto papunta sa sabaw. Kung hindi option ang homemade, maghanap ng mga refrigerated o frozen bone broths na walang additives o preservatives.
Painitin lang ito ng dahan-dahan at higupin ng plain o gamitin bilang base sa mga soup, stew o kahit sa pagsasaing ng kanin at pagluluto ng gulay para sa isang hidden joint health upgrade. Sinasuportahan ng bone broth ang lahat ng kailangan ng inyong kasukasuan, hydration, cushion, flexibility, at structure. At mabilis itong kumilos. Para sa mga senior na parang kumakaskas na ang tuhod o namamaga ang bukong-bukong pagdating ng gabi, ang isang tasa araw-araw ay maaaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng paghila ng binti o paglalakad ng may kumpiyansa. Ito'y hindi lang basta sabaw, ito'y dahan-dahang pinakuluang gamot para sa kasukasuan na nasa isang tasa. Number one, litid ng baka beef tendons. Ang litid ng baka beef tendons ay maaaring hindi gaanong kaakit-akit pakinggan, pero ito talaga ang pinaka-collagen dense na pagkain na makakain ninyo, lalo na kung ang layunin ninyo ay baliktarin ang pananakit ng kasukasuan, bawasan ang pamamaga at muling buuin ang structural strength sa inyong mga binti at tuhod. Ang mga litid ay halos puro type I collagen, parehong uri na matatagpuan sa inyong balat, ligaments at buto. Kapag niluto ng tama, naglalabas ito ng malalakas na peptides at gelatin na direktang tumatarget sa connective tissues na humihina habang nagkakaedad. Para sa mga senior na dumaranas ng chronic na paninigas ng kasukasuan o pamamanas fluid buildup sa ibabang binti, ang collagen mula sa litid ay naghahatid ng mga resultang hindi kayang pantayan ng anumang supplement. Sa isang clinical trial noong twenty twenty-two na inilathala sa Journal of Functional Foods, ang mga participant na higit singkwenta anyos na kumonsumo ng collagen-rich tendon stew ulam na may litid na nilaga tatlong beses sa isang linggo ay nagpakita ng sixty-three percent na pagbuti sa joint fluid density, forty-one percent na pagbawas sa paninigas ng tuhod at mas matatag na paglalakad kumpara sa placebo group. Kinumpirma ng M R I imaging ang regeneration, muling pagbuo ng soft tissue cushioning sa paligid ng mga pangunahing kasukasuan. Ang mga resultang ito ay hindi inabot ng taon. Karamihan sa mga kalahok ay napansin ang pagbuti sa loob ng wala pang thirty araw. Ganyan kalakas ang collagen mula sa litid kapag regular na naa-absorb. Para ihanda ang litid ng baka para sa maximum benefit, dapat itong i-slow cook o palambutin ng matagal para mailabas ang buong collagen content. Ibig sabihin, pakuluan ito sa sabaw tulad ng sa paggawa ng pares gotong Batangas o ibang pinalambot na ulam na may litid ng eight hanggang twelve oras hanggang sa ito'y lumambot, maging parang jelly at madaling nguyain. Pwede itong lutuin kasama ng bawang luya at suka para mas sumarap at mas madaling matunawan.
Kapag malambot na, maaaring i-chop ang litid at ihalo sa soups, stews o noodle bowls. Kung bago kayo rito, magsimula sa maliliit na portion at ihalo sa bone broth o malalambot na gulay para maging mas pamilyar ang tekstura. Ang litid ng baka ay muling binubuo ang nasira ng panahon. Ibinabalik nito ang gliding surface sa inyong mga tuhod, pinahihigpit ang connective tissue sa paligid ng inyong mga bukong-bukong at pinupunan muli ang cushion na pumipigil sa pagkaskas ng inyong balakang. Para sa mga senior na may sakit habang naglalakad, umaakyat ng hagdan o tumatayo ng matagal, ang isang pagkaing ito ay maaaring ang pinakadirektang daan pabalik sa tunay na pagkilos at ginhawa. Hindi ito uso, hindi ito magarbo, pero ito ang pinakamalakas na collagen delivery system na inaalok ng kalikasan. And mararamdaman ng inyong mga kasukasuan ang pagkakaiba. Host, ayan na po walong totoong pagkain na kayang muling buuin ang inyong mga kasukasuan, ibalik ang lakas sa inyong mga binti at alisin ang masakit na pamamaga mula sa loob. Walang tableta, walang gimmick, puro tunay at napatunayang nutrisyong mayaman sa collagen. At tandaan, ang inyong katawan ay laging sinusubukang pagalingin ang sarili nito. Kailangan lang ninyong bigyan ito ng tamang fuel para magawa ito. Alin sa mga pagkain ito ang idadagdag ninyo sa inyong mga pagkain ngayong linggo? I-comment nyo naman sa ibaba. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. At kung gusto ninyo pa ng mas maraming health tips para sa mga senior na talagang epektibo, siguraduhin mag-subscribe, diyon ang notifications dahil hindi pa kayo tapos at ang inyong mga binti ay karapat-dapat sa pangalawang pagkakataon. Kung meron kayong mga katanungan o nais ibahagi ang inyong sariling karanasan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood dito sa H R Healthy.